Nomura nababahala sa mas titindi pang tensyon sa politika sa Pilipinas. Nagpahayag ang Nomura na mas magiging hamon sa Marcos administration ang pagsusulong ng mga reforma sa buwis matapos ang midterm elections. Ang Nomura ang kinikilalang pinakamalaking investment bank sa Japan. Ayon sa kanila, maaaring maantala ang ilang reformang isinusulong ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, lalo na sa larangan ng buwis, matapos na mangibabaw ang mga kaalyado ng bise-presidente sa katatapos lang na halalan. Matatandaan na sa pinakahuling survey bago ang halalan, walo sa mga kandidato ng administrasyon ang pumasok sa top twelve, ngunit nagulat ang lahat ng lima lamang sa kanila ang aktwal na pumasok sa Magic twelve. Sa kabilang banda, lima rin sa mga nanalo ay manok at inendorso ng bise-presidente. Ayon sa Nomura, malabong maisulong ang mga hindi popular na reforma, tulad ng pagtaas ng ilang buwis. Nauna nang binawi ng Department of Finance ang panukalang itaas ang capital gains tax, donors tax, at estate tax matapos umani ng batikos online. Ang mga buwis na ito sana ay inaasahang magdadala ng hanggang three hundred na bilyong piso sa kaban ng bayan hanggang twenty thirty. Ngunit dahil sa political dynamics, malabo na itong maisakatuparan. Dagdag pa ng Nomura, patuloy ang tensyon sa pagitan nina Pangulong Marcos at ng kampo ng mga Duterte, at maaring magkaroon ito ng epekto sa politika at ekonomiya ng bansa, lalo na kung lalala pa ang bangayan sa panahon ng impeachment trial ng bise-presidente. Bagamat sa ngayon ay nakatuon pa rin si Marcos sa infrastructure spending at pagsugpo sa pagtaas ng presyo ng bilihin, babala ng Nomura na maaaring bumagal ang pag-unlad ng ekonomiya kung hindi matutugunan ang lumalaking budget deficit na nasa three hundred seventy-five point seven na bilyong piso nitong Marso, ang pinakamalaking fiscal shortfall sa loob ng labinlimang buwan. Sa kabila ng mga hamon, inaasahan ng Nomura na mananatiling matatag ang domestic demand at magpapakita ng positibong inflation outlook ang bansa.